Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome po sa News Up-To-Date. Ang topic po natin ngayong araw na ito ay tungkol po sa ROLLYX Trading. Alamin natin kung isa na naman ba yung trading Ponzi scam. Alam naman kasi natin mga kababayan na marami po ang nagkalat na mga Ponzi scams ngayon, lalo na po papalapit na po ang Kapaskuhan at sunod-sunod na rin po ang mga tumataob na mga Ponzi scams. Kaya nga kailangan maging maingat tayo at dapat lagi tayo magre-research at huwag po kayo maniniwala doon po sa mga pangha-hype at pambobola ng mga uplines. Alam naman natin ang habol lang ng mga uplines ay yung D R B o Direct Referral Bonus o yung komisyon na matatanggap nila kapag may mga na-recruit sila. Pero kapag tinakbuhan na kayo ng company na yan ay sasabihin lang ng mga uplines na sila ay biktima din. Kaya wag po kayo maniniwala dyan po sa mga pangha-hype ng mga uplines. Meron pa mga uplines na naggagaranti na kapag uh, scam daw ay ibabalik daw yung pera nyo. Wag po kayo maniniwala dahil marami na po ang mga uplines na nangako ng ganyan at hindi naman nila tinupad. Kasi nung uh, hinahabol na sila ng mga downlines nila, ang sabi lang nila, ang palusot nila ay biktima din sila at nawalan din sila ng pera. Yang ROLLYX Trading, katulad din ng iba pa mga Ponzi scam, ay nag-o-offer ng mga too good to be true na investment scheme. At ang uh, sinasabi nga nilang source of income daw nila ay yung trading daw. Pero alam naman natin na ang tanging source of income niyan ay yung pay-in ng mga investors. At puro pambobola lang yan. At ang uh, pinakilala nga C E O ng ROLLYX Trading ay si Rolly Mendoza. Pero alam naman natin na yan ay front C E O lang. Kaya mga kababayan, iwasan na po ninyo yung ROLLYX Trading dahil yan po ay isa na namang Ponzi scam, isa na naman po yung investment scam. At yung ROLLYX Trading po ay kulang din po sa legalities. Wala po silang secondary license. Kaya po yung ginagawa nilang pagsolicit or paghingi o pagtanggap ng investment sa publiko ay illegal po. Dapat po kasi bago po manghingi or tumanggap ng investment sa publiko ang kahit na anong kumpanya ay dapat meron muna silang secondary license galing po sa Securities and Exchange Commission. Kaya po mga kababayan, umiwas na po kayo dyan sa ROLLYX Trading dahil yan po ay isang Ponzi scam. Kung kayo po ay nakapag-invest na dyan, wag na po kayong magdagdag pa ng investment at dapat po humingi na po kayo ng refund dahil yan po ay isang scam company.
Ito ang complan ng ROLLYX Trading at makikita nyo ang kanilang pangakong kitaan ay too good to be true dahil meron silang sweep plan na six days lang daw ay kikita ka na raw ng twenty-five percent at ang minimum daw ay three hundred pesos lang at after six days daw ay kikita ka daw ng seventy-five pesos at ang total payout daw ay three hundred seventy-five pesos. Pero meron daw withdrawal fee na five percent at meron na uh, bond filing day daw ay Saturday at ang releasing day ay Thursday. Ganyan po ang modus ng mga scam companies. Puro mga too good to be true ang investment schemes at matagal bago i-release ang payout dahil titignan pa nila kung marami ba ang mag-i-invest at kapag konti lang ay iipitin na nila yung payout ng mga investors. Alam naman natin na yung mga companies ay tumatakbo kapag naabot na nila yung quota nila o kapag konti lang yung sumasali sa company nila. Kaya mga kababayan, dapat maging maingat tayo. Huwag kayo basta-basta sasali sa kahit na anong investment. Kailangan po mag-research kayo at mag-verify. Dapat po i-check nyo lahat ng legalities nila. Dapat kompleto sila sa legalities at dapat po may secondary license at i-verify po ninyo sa Securities and Exchange Commission dahil po may mga kumpanya na namimeke ng dokumento. Ang isa pa nilang complan ay yung regular plan na fifteen days daw ang validity at ang pangakong kitaan ay sixty percent at ang minimum nga ay five thousand pesos at after fifteen days daw ay kikita daw ng three thousand pesos at ang total daw na payout ay eight thousand pesos pero may withdrawal fee din na five percent. Makikita naman natin na talagang too good to be true ang kanilang pangakong kitaan at imposible po na maibigay nila yang ganyang kalaking kitaan. Mari sa umpisa, padamahin yung mga investors, pero sa huli po, tatakbuhan din po kayo niyan. Mga kababayan, tandaan po ninyo, sa trading po wala pong guaranteed. Pwede po kayong kumita sa trading, pero pwede rin po kayo malugi. Kaya dapat po tandaan nyo na kapag may mga naggagaranti o nangangako ng guaranteed profit sa trading ay dapat maging maingat kayo at iwasan po ninyo. Mga kababayan, kumpirmado po na yung ROLLYX Trading ay isa na naman pong Ponzi scam. Kaya dapat po iwasan na po ninyo yan. Mga kababayan, dapat maging maingat tayo dahil marami po ang nagkalat na mga scam companies at kadalasan po pare-parehas lamang po ang mga modus niyan. Kunwari, sila daw ay nasa trading, crypto trading o forex trading, pero yun po ay nasa script lang nila. Pero ang totoo, ang tanging source of income nila ay yung pay-in ng mga investors. Kaya kapag naabot na nila yung quota nila o kapag konti lang yung sumasali sa kanila, ay iniipit na nila yung payout hanggang tumakbo na po sila. At kadalasan, yung mga companies, yung mga C E O ng mga companies na yan ay nagpe-Facebook Live para daw i-prove na sila ay legit. Pero mga kababayan, tandaan po ninyo na hindi po batayan ng pagiging legit na yung C E O ay laging nag-e-F B Live. Dapat meron silang secondary license para nga manghingi or magsolicit ng investment sa publiko. At dapat po ay mapansin din ninyo na kung talagang malaki ang kitaan doon sa kumpanya, bakit yung C E O lang yung nag-e-F B Live? Bakit wala siyang ibang empleyado? Ibig sabihin, yun po ay pambobola lang nung C E O o pangha-hype lang para nga marami ang mag-invest kasi akala nila malaki ang kitaan, pero sa totoo, binobola lang sila at kapag naabot na yung quota ay tatakbuhan na sila. Kapag ang isang kumpanya na nag-o-offer ng illegal investment schemes ay puro pa-promo na, may mga parapol at may mga pagbabago na sa complan at may mga delay na rin sa payout, ay red flags po yon na pataob na po ang is company na yon. Kaya kailangan maging maingat at kapag may mga buy one take one na promo o may mga parapol ay dapat po mag-withdraw na po kayo. Mga kababayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel. God bless po.